Isang taon matapos marahas na pagkubkob sa mga Kingdom of Jesus Christ compound o KOJC, ay muling ginunitan ng mga misyonaryo ng KOJC ang malagim na sinapit ng mga ito sa kamay ng mga taong dapat sana ay tagapagtaguyod ng proteksyon at seguridad. Si Jean Domingo, magbabalita. Inosente, walang ni anumang armas walang kalaban-laban at tanging pag-ibig at dalangin lamang ang sandata. Ganito mailalarawan ng KOJC missionaries na walang awang sinaktan at kinubkob matapos sa lakay ng kapulisan ng KOJC compounds dito sa Davao City, isang taon na ang nakakaraan. Ang hindi malilimutang araw na tinaguri The Day of Infamy. isang taon na ang nakalipas. <laughs> Naalala lang talaga namin kay si Pastor yung mga mensahe niya na huwag talaga kami maglalaban at that time. Around mga 4.45 that time, tapos uh, nakita na na nanay mga combat sa gawas. Kaya makita naman sa baba, sa gate. Tapos mo to, ano may, mo na yun dahin mao to sa na mauna niya ang panahon. Sakit at takot. Ito ang ilan sa mga sarimang alaalang patuloy na bumabalot sa kaisipan ng mga KOJ sa si matapos ang malagim na sinapit ng mga ito sa mga otoridad. Ang mga taong dapat sanay nagkuprotekta ngunit nagdulot ng karahasan. Gigoba na nila tapos nindagan mi sa gate tapos nag uh, barricade mi dito tapos makita ni mo kay tungod Siyempre, mga babae, may nasa tuwangan na sa pika sa mga lalaki. Tapos, kanang makita ko nimo mo, maskin babae, ginasumbag nila ang gilid. Tapos, katumbata, ilang ginabira. So, during that day po, wala jud wala gid ni sulod sa utok na ibilin si pastor o muhawa man ah. kay Una sa tanan ang gugma sa anak gud ang ako ang nauna ko. Sa tibuok na kinabuhi nga nadi sa kingdom since bata pa mao chance chance na nako nga magmotindog para sa anak, i-defend gud siya. Worth it talaga please. Kasi for me since 2015 more for more than magte 10 years na na dira ako nagpuyo sa compound. So murag nang sa 10 years na to, grabe ka peaceful ba. Tapos, kanang to kung asa ko giluwas ni Pastor Gikan. Nga, nga, na, inga na akong nalakihan dira ang peaceful. Tapos, nga na akong nanggod din ito. ka ng worth it good kay siyempre sa kamaayo worth it na ihalad akong kinabuhi para ana para depensa mo ang balay kay dira good dira may nagpuyo dira among worship place dira abi nagdako dira atanan Ayon sa isang eksperto, malalim ang naiwang sugat ng tinaguri ang Day of Infamy para sa mga KOJ missionary. Tumakbo talaga kami sa gate 18 pero napainto kami dun sa harapan ng ano, fire truck mismo. Kasi uh, first time kong kumbaga first time kong makita or maranasan yung ganong kabagsik na parang mga tao ba? Hilak na nangurog ka kay tungod duwa ka si mubuhaton, lamit buhaton. na kay musukol pero wa kay mabuhat. Kay tungod makita nimo sila na naipusin, kompleto sila. Unsa man ang ang bitbit? Wala, pagampo lang yun. Pag makita ko si Pastor Te, parang makaano ka ba maka makaingon gyud ka na grabe si Serno na Bisang ato na iyang agian, pero ang iyang ginahuna-huna, kami gihapon. Murag ang Kingdom Nation gihapon ba? June 10, 2024, mag-aalas 4 ng madaling araw, taimtim na nananalangin ang mga misyonaryo ng KOJC nang biglang may bumasag sa kanilang katahimikan. daan-daan o libu libong kapulisan ang walang pakundangang sumugot sa mga gate ng KOJC compound para magsilbi ng illegal warrant of arrest ang target, mga sibilyan. Sibilyang walang kalaban-laban. Wala kaming kalaban-laban. Wala kaming armas. Nananalangin lang kami. Sa dinami-dami ng tao sa libutan, iisa lamang nasa kalang isipan. Bakit sila pa sa di mabilang nanagawa ni Paso Apolo si Kibuloy para sa kanyang kapwa-tao, bakit siya pa? Parang pelikula. Hindi namin akalain na mangyayari sa amin to. nung ginawa nila noong June 10, yung Day of Infamy. Pwede tinuturoan <fansurra> kami ni Prof. Martin mabuti, katulad niya. Pero kanina <fansurra> nalaman, kabahala, barilin ako. Sinabi ko nung malitari, barilin na ako, gusto mo? kung ito'y bibigyan sa'yo. Compound sa Davao, City. Ito ang unang lugar na sinalakay ng PNP-SAF CIDG na nagdulot ng matinding trauma sa mga babae, lalaki, man o bata. Pinalibutan ng kapulisan na naka-full battle gear ang lugar. Sa harap ng mga sibilyang niminsan ay di man lang nakahawak ng na anumang armas. Bata-batal yung kapulisan na saplit ang pumasok sa compound. People came, huh? These people came We're about to pray. What are you trying to do to us? Ang tahimik at sagradong compound sa Prayer Mountain at Glory Mountain sa Barangay Tamayong ay hindi rin nakaligtas sa iligal na pagpasok ng kapulisan na di lamang nag-iwan ng trauma at takot, kundi habang buhay na pagyurak sa mga tahanan at paniniwala ng mga misyonaryo sa lugar. Nay mga bata na to, wala ko kabalo pagkikik ani sa mga bata na ito. Ano nakakita sila ngayon ang ano na So, nag-ampo na lang ito nga. Wala ani sa mga bata na ito. Maging ang mga inusenteng residente sa mga barangay na malapit sa KJC Religious Compound sa Kitbuk ay hindi rin nakaligtas sa kapulisan sa gitna ng kadiliman na isapit ang pinalabas, tinutukan ng baril at pinasok ang tahanan ng mga katutubong blaan na nakatira sa komunidad. At dahil sa kalupitan ito, dalawa ang nasawi habang ilan ang nakaranas ng trauma at pagkawala sa sarili. Mga inusenteng buhay, na na ng buhay ang kanilang dinamay. sakit talaga. Kasi mahirap talaga po sa mawala yung ina mo. Hindi mo talaga mapigil ang lumulungwa ka talaga. Kasi namimiss mo talaga yung, yung alaga niya, ang mamahal niya. At hindi pa riyan nagtatapos ang paglapastangan nila sa madaming aspeto dahil nagpapatuloy ang kanilang pagsira, pagyurak sa mga sagradong lugar ng KOJC. nakalipas pa ilang buwan, nasa kabila ng sakit at pait na sinapit, walang ni isa mang kasapi ng Kingdom of Jesus Christ ang nanlaban o gumawa ng karahasan. Walang maximum tolerance, malinaw na human rights violation, paglabag sa karapatang pangrelihiyon at pantao, nagpapatuloy na harassment mga bata at inosenteng individual na karanas ng war zone at full abuse of authority. This may be the darkest hour but we know that dawn is just inside. Malapit na ang buhang wayway, ang tunay na katubago, ang tunay na pamamahala sa tayo sa katotohanan, tatayo tayo sa katarungan. Mark this day, remember this day. Because hindi talaga mananaig ang kas kasamaan is one kingdom nation is strong. We stand as one. Kaya naninindigan kami, lahat na kami. Kanilang mamatay para sa iyo, Pastor. Mga mismong opisyal na hindi sumunod sa batas, na man sa pwesto kung gaano man tumaas ang rango para sa mga taong nasugatan na trauma, na wala ng mahal sa buhay at wala ang karapatan, mananatili ang mga itong mababa at walang saysay. At bagamat may kapatawaran, ay hinding-hindi nito mabubura na noong June 10 o Day of Infamy ang mismo mga tagapagpatupad ng batas ang naging dahilan ng mga inosenteng tao upang humingi ng hustisya. Dahil sa paglapastangan ng mga polis sa mga KOJC Religious Compound, kabilang na mga lugar ng pagsamba at sa kabila ng sakit at hinagpis, nagsagawa ng isang reconsecration upang muling ialay ang lugar sa dakilang ama muling maibalik ang compound bilang isang sagradong tahanan ng pananampalataya at pag-asa. To stand our ground, Almighty Father, no matter what, to defend the kingdom cause, the kingdom nation, and we are even willing to lay down our lives. Masakit mang gunitain ang araw na mistulang masamang panaginip para sa ilan ang mga naging kaganapan noong June 10, 2024 ay magsisibing paalala na magpapatuloy ang bawat kasapi ng Kingdom of Jesus Christ sa paungunan ni Paso Apolo si Kibuloy at hindi hindi kailanman magpapalutig sa ijustisya at magpapatay sa kasamaan. Sa gitna ng matinding pagsupok, tanging pananampalataya, panalangin at malinis na konsensya lamang ang kanilang sandata sapagkat sa puso ng mga naniniwala, at tapat na titiwala kay Pastor Apollo Sikiboloy na ang katarungan na ipagkakaloob at hindi kailaman ipagkakait sa mga matuwid. Wala dito sa Davao City, ako si Jean Domingo para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal.